Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Athena Misha Genoban Basco at ito ang nagbabagang balita ngayon. Hagupit ng Bagyong Carina, ramdam na ramdam na sa buong Kamaynilaan. Panoorin ang live na ulat ni Annalyn Santos. Bagyong Carina patuloy na lumalakas. Walang tigil ang pag-ulan kasabay ng malakas na hangin. Ilang lugar sa Metro Manila ay puno na ng baha. Patuloy ang paghikayat ng pamahalaan sa mga residente na lumipat na muna sa evacuation centers upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Nakatutok na rin sa pagbabantay sa mga level ng tubig sa dam. Suspendido na rin ang mga pasok ng estudyante sa buong antas simula Lunes hanggang Biyernes sa buong Metro Manila. Samantala sa Visayas at Mindanao, tinatalang mararamdaman ang hagupit ng bagyo sa mga susunod na araw. Patuloy na pinag-iingat ang ating mga kababayan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ito si Annalyn Santos, ang inyong tagahatid ng balita ngayon. Balik sa'yo, Athena. Maraming salamat, Annalyn. Mga kabalita, eighty-nine na araw na lang bago magpasko. Kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na pagbabalita. Magandang gabi!